Hello ATINS! Welcome back to my channel. Ken or Felip nag-alala sa mga fans na nagbigay ng regalo sa kanya. Reminder niya o payo lang niya ay sana wag nang magbigay or piso-piso lang, wag mamahalin dahil alam ni Ken na mahirap kumita ng pera ngayon dahil siya mismo ay nagsimula sa humble beginning. Kaya advice niya, wag na lang magbigay ng regalo o piso-piso lang ay okay lang sa kanya. Kaya naman sa kanyang pinakabagong live ay talagang maalalahanin at talagang nag-alala o concern itong si Felip na sana mumurahin lang o hindi na kailangan magbigay ng regalo.
Binibigay daw. No, naka-convert to money. Pero di ako marunong paano i-check. Search ko mamaya kung paano. Di ako marunong. Pera pala yan. Huwag kayo mag-send. Wag, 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 wag. Don't. Stop it. Kunin nyo na lang yan, guys. Huwag na mag-send. Magbigay kayo, huwag yung masyadong mahal, yung sakto lang. Huwag naman yung ano. Yung mga tigpipiso lang, ganun. Huwag naman yung ano. Like, gagastos kayo ng masyadong malaki. I mean, I'm thankful, guys, pero wag masyadong yung malalaking gastos talaga. Na-appreciate ko naman lahat eh. I swear.
Ba ganyan kabait at maaalalahanin itong si Ken? May concern siya sa kanyang mga fans. Hindi lang siya basta-basta idolo nito, kundi mayroon din siyang puso at yun nga, pag-aalala.